For today's video, punta pala kami sa sementeryo para magsindi sa aming relatives ng kandila dito ho. Dahil sa sobrang init ng tiyempo, maliit pa lang yung mga tao na nandito. At syempre, upod din natin dito si Madam nga daw munog uling ang amon nga porma ho. At pagdating namin dito, may tuta pa lang na maganda yung pagmumukha ay biglang nagkidig-kidig lang ay akala ko na-stroke na oh. Binasa rin pala ng kanyang papa ang kanyang balahibo dahil mainit din ang kanyang pamatyag. At yun nga, nagsindi-sindi kami dito ng kandila ho. At habang si Istoy naman ay nagpipili-pili ng pwedeng makakain dahil nagugutom na siya. At hindi na pinalagpas ni Istoy ito habang sila ay nagmamarites lang. Si Istoy naman ay bising-busy sa kakain dito ay dahil nagugutom na. At si Madam ay nagtitisting-tisting inom-inom. Eh, pait! Gusto mo? At yun nga, nag-standby lang muna kami dito at nagpapalipas-lipas ng uh, oras dahil mainit pa yung panahon. At tingnan nyo, at ang paligid ay kunti pa lang yung nandito, oh, dahil mainit pa yung panahon. So maya-maya, hintay-hintay lang tayo, no, marami naman yung tao na darating dahil mainit pa yung panahon at uh, mahirap magka-stroke sa ngayon, no. At si Istoy naman niya, kinuha niya tong tuta at uh, naumol-umol sa... Mm, eh. Tingnan nyo kasi yung kanyang itsura, oh, cute-cute na tuta. Oh, mm, pahiga-higa lang siya. Oh. Ang sarap pa. Uh, mm, ayan, nakaumol-umol. Pati si Madam hindi na siya nakatiis-tiis at yung kanyang hinimas-himas at parang halik-halikan niya yung tuta. Ho. At siyempre inagaw ko rin sa kanya at magikupo-kupo man eh. Ang kupo-kupo sa Tagalog ay yakap-yakap pala sa hindi nakaalam dyan. <laughs> At si mm, Madam mo nasimot-simutan niya yung buli sang isa. <laughs> Mm, ha, huli ka ni Dugong. <laughs> Hello, Pogi. <laughs> Ayos, boys. Ikaw yan, boys. Ayos ah. At yun nga, hindi na masyado mainit yung panahon at uh, nag-aamat-amat kami papunta doon sa kabilang uh, sementeryo dahil uh, sisindi-sindi rin kami ng kandila doon sa mga lola at lolo namin na namatay na. <laughs> At si Madam dito ay sinusunod ko lang siya kung saan siya mapapunta kaya dahil hindi tayo nakatultol kung saan dito nilibing yung mga lola at lolo natin. At kumuha rin si George ng hagdanan dahil may nakalibing pala na lola dito namin sa third floor. Ho, oh. Ingat-ingat ka lang, George, at uh, baka marumpag ang iyong hagdanan na tinutungtungan ha. Nagabot rin si Madam ng kandila at nagsindi rin si George ng kandila doon sa third floor sa lola namin rin ha. At siyempre si Madam dito ay nagsisindi-sindi rin ng kandila at sabay nagpanalangin sa mga yumao naming mga lolo't lola. Siyempre nandito rin si Insan na mikos-mikos, tornado-tornado habang si George naman ay umiiyak. Oh, George, iyak mo lang yan. Yun nga, si Madam ay naghahagad-hagad na kaya masindi naman kami doon sa kabila habang si George ay umiiyak pa rin dyan sa daan. At si Istoy ay nagsasunod-sunod lang, no, dahil hindi siya nakaalam kung saan dito magsindi-sindi ng kandila at may mga gwapo dito. Ay, mm.
Siyempre, nagpicture-picture muna kami dito, ho. Eh, dahil si Madam ay dapat sindihan niya yung mga relative niya dahil nagkakalagnat-lagnat siya pag uh, tuwing mag, uh, malapit na yung mga pistang minatay. Iwan ko kung bakit ganun. At yun nga, natapos ng sindi-sindi namin doon sa kabila, nagtabok-tabok naman kami dito, ho. Tingnan nyo, marami na yung tao, hindi tulad kanina nung mainit pa. Siyempre, si Istoy nagagala-gala din ng uh, tingin-tingin dito sa palibot at baka may mga gwapo-gwapo dito na nakastambay. <laughs> Mang lalaki naman si Istoy, no? Ay, dahil maganda ditong view sa likod. Tingnan nyo, yan, no? Dito yan sa likod, ha? Andun pala sa dulo yung mga pugi-pugi at cute na mga boys, ho. So, hindi lang ako pumunta doon na baka sabihin nila na nagpa-paitsyos takin doon. <laughs> Minsan ha, mapugi pag sila kay Istoy. <laughs> Lagsa lang ni si Istoy gabi ay. Magbabalik-balik na si Istoy dahil medyo malayo na itong napuntahan ni Istoy, no? So balik tayo doon sa kay Madam. At ito yung uh, kwento sa pagsindi ni Istoy sa sementeryo, no? So ingat-ingat na lang dyan. Bye-bye sa inyong lahat.
Nice.